Do you know what love is?
Happy birthday, Sisi Hazel! O ayan ha, nag-voice record ako, baka makopyright na naman ng itong video na to, sayang naman. O, sumilip ka pa dyan kung sinong bisita mo, eh kita, kami, kami lang naman yung bisita mo. At kami lang naman yung kakain ng food mo dyan. Ang mga palalamunin. Ayan, nandyan na sila ni Mama. Sila ang dalawa kong sisters. Oh, meron na palang cake at saka handaan. Kulang pa yan ha. May darating pa yan mamaya na sabaw. Okay, oh, ayan ako. O M G, gutom na yan. Galing pa yan sa office. Yung cake na yan, dala pa niya ni Hazel galing Butuan. Siya ang nagluto niyan. I'm sure ako masarap yan. Kasi nagtitake din siya ng mga order. Doon na kasi sila nag-reside sa Butuan. So ayan na, anim kami magkapa-, magkapatid. So apat lang nakikita nyo. Yung dalawa nilagay ko na lang dyan. Yung dalawang yan, si Manang Daisy at si Manang Dory nasa Canada. So kami lang apat nandito. At saka si Hazel nasa Butuan. So umuwi lang yan para dito mag-celebrate ng kanyang forty-fourth birthday. At saka si Hazel, uh, panglima. Anim kasi kami magkakapatid, puro babae. O ayan. Picture picture again. Para may may ebidensya before kumain. Yan na naman. Attach na naman yung dalawa. <laughs> Mamaya, kakain na kami. Okay. Hazel, happy birthday!
Happy birthday to you. Happy birthday. Tana, smile, ma. Tana sa ako, ma. Bye. Happy birthday. Tana, Sel. Birthday. Nang, smile, guys. Smile, guys. Irene. Irene, Irene. Oh, Nang. Smile, Nang. Mm. Langga. Happy birthday to you.
Okay, birthday girl, it's time na para sa slice sa imo cake. Happy birthday!
Yay!
Yay! Si Jajo o nag-bake. Kaugalingon na na ako, Sister Jo nag-bake.
Oh, ini sa
Oh. Nagdaya si Jan ng ija kaugalingon cake. From from Butuan to Surigao. <laughs>
mga unta.
From Butuan to Surigao, Jonah cake. Sa tunon kaw? <laughs>
Dili sa doon.
Grabe, nagbitbit gajud si Jan ng ija kaugalingon cake. O, di ba? Mm.
Amo ka mo dong.
Si Mother Dear.
Picture sa baga dito sa
Nabilin ang kuan. Hi naman ng mga boys. Oh. Hello, Rain. Hi. Oh, pag-hi na.
Wait, dalawa itong kwan sino yan ka natin.
Mm, amo ni si Derek. Oh, K-pop ko na ni si Jackie. Oh, S-pop, Surigao Pop. <laughs> Surigao. An, in, ini sa iban sa B-pop. Butuan Pop. <laughs> Mga B-pop. Ah? Abot Pop. Ini si Jasap kuan. S S
Bini.
S Bini. S Bini Pop. S Bini Pop. Iton. Si S Bini Pop. Ini mga mga Sabang Pop.
Mga lollipop.
San Juan Pop.
Mga lollipop.
San Juan Pop.
Lollipop.
Mga San Juan Pop kami sa una. Mga laagan. Okay, slice na. Slice na sa ija cake.
I'm slicing my cake. Ako yung naghihimo ini sa akong slice ako sa birthday.
Mm.
Tanawa ang akong cake.
Yay!
It's
Wow!
mm, di ba? Lami oh.
Oh, kalami.
Sino na mukaon?
Si Malula, syempre.
Ma.
Kanino may plato ta?
Oh, plato ra kanimo ma. Ito diyan ko na magod.
Video kan. Laong nga ra. Ikaw laong ra.
Gusto mo.
Inay, hiya mo na ako matalikod. Paano eh? Don.
Okay, moist moist cake.
Okay. Mine.
It's a moist cake magod ni.
Uh, moist cake daw, jaon.
Tagalog Grace, sakto ra imo ni.
Daghana sab kagamay iton.
Kay basi mo lang ko na nagkuang ka. Nagkuang ka pero control kag sugar.
Why diet diet ko man. Jesus.
Dalawa.
Okay, grabe sa kadaghan. <laughs>
Ate, gaya ka na kayong plato ni mo, te, kay
Grabe sa kadaghan. Okay, let's eat na. Oh, mama. Oh.
Yummy.
Nom, yummy. <laughs> Hindi ako makain since. Tiga.
Lagay ng cake.
Bawal mo?
Okay.
Hindi ako makain. Hindi na kan.
Mm. Mm. Pakita mo ini kay Bong.
Ha?
Pakita naman ni kay Bong ni kalami.
Hmm, di kita ka video ka.
Kalami.
Hmm, lami no.
Mm.
Basta ako'y magluto. Homemade. Ate! Ikaw kuya. Eh. Manang dina.
Mm, kalami na cake sa ako sister.
Dali, dali.
Mm.
Lami ma?
Grabe.
Man man, baka nagproblema man ko lang. <laughs> Lami, sure ka ma?
Hindi na sasakit ka.
Oh, yeah. Ito may dagot pangalan. Ilibot daw mapalihog mabi.
Dali, sisi Dina. Dali, kaya ikaw makakaon. <laughs>
Hmm. Umapalihog ko ma, oh.
Dali, di kayo mapapildi sa butangan.
Para maisa ka na mo ba? Nakawa ka na. <laughs> Di, pag pagtanaw ko dyan ang paghimo ni mo, si bang kag pinakapatong upat na sa patong yun ang tingin mo.
Upat Upat siya, no? Amo gani. Di, grabe man yung kagana na cake.
Ha?
Grabe kagana.
Oo, kay tag-pure man ako, kay ako man.
Dumay, kay amo, amo, gantan, amo, tanan.
No, isa ra kan siguro. <laughs> Isa kalingin.
O, sa sa kalingin na kan, bebe. Abi, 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 abi naman.
Dili, ano isa kalingin?
<laughs>
Yan ba, mo taguntan ba kala.
Gaan.
O, dan sa tula, sa tula, kay dako na, dako na.
Oh, kana ba? Daghan na, di ba? Grabe na
Ten.
Di, grabe.
kadaghan.
Di, grabe kagana. Kalami na cake.
O, dali ah.
Oh, ang amo bisita na late. <laughs> Ang amo bisita na late.
O, di na, di na kan mag-order? Shanghai, di na kan?
Thank you for
Watching!
Thank you for watching!
Subscribe!
From Dan Maybu here on stage, and of course from Gian a while ago. Together with the guest, na din natin yung mga guest. From the management and staff here at Kumu Music Bar, kasama yung mga relatives, Suzanne, friends, and uh, kapatid, tuloy na. Yeah, we would like to greet a happy, happy birthday to Mom Hazel Babad. Babad, tama ba? Mas mali ako mag-pronounce. Happy birthday, Mom! eighteenth birthday ba yan? Oo, oh, diba? Permanente na dibo. <laughs> Ayan. Relative, relative man mo, no? From San Juan pa ba? O iba na lugar? <laughs> By the way, once again, it's our super birthday of Mom Hazel. Happy birthday to you. Nakita ko ni basta na ay birthday kay pakantahon gyud na namo. Di na siya po po kanang mamugos pero obrigado na. <laughs> Basta pag gusto niyo magkanta, na lang mo na representative from your group. And if you do have requested songs, you might uh, can send us as a uh, requested song as well. Para pag alam po natin ang request din po natin ang request. Pero alam ko mayroon mga galing kumanta dyan sa mga kantahan. Ayan. And while waiting for requested songs, from requested, they have some requested Paul McCartney, requested Sir John John a while ago. Ayan. Celebrating the house now, once again, we wish you a happy birthday. eighteenth birthday, yun na permanent ha?
Banana, mango, banana, blueberry.
Yes, kumanta sir? Oh.
May dere.
Yan, we, kuna I invited you someone and bakit yan ka lang?
Ay, Oreo. Di ba siya frap?
Kasi kanta.
Ah, Oreo. Di ba siya frap?
Pag na.
Gamay ila frap.
Uy, Ginoo ko.
Coffee raman na.
Ano naman?
Uy, caramel mac ako ninety.
Ano na?
<laughs>
Huwag mapa.
Maimo?
Kape jong jong kape.
Huli na.
Ano kasi ko katuyo.
Ano na, Oreo.
Play muna natin requested song from Sir Jonathan.
Kayo gusto?
Tawagin natin
Ay, Oreo ako.
Tuyog tayo with mix man dyan yo.
Ang kape makatuyog. Amo ako dyan. Nagtuyog na gali ako.
Caramel macchiato.
Oh,
Caramel macchiato da ko may mo. Oreo, imo.
Shake ra kanimo haron.
Oh, may sa beer.
Beer ka.
Coca Coca coffee.
Coffee?
Ayaw pag ayaw pag coffee.
Santi ka, wala ka nila.
Aman dere shake or